Ang huling araw ng taping namin ngayon. Araw ng Lunes. Kaso lang, yung pit ng elevator, punong-puno ng tubig. Pagmasdan nyo mga guys, ito, ang lalim nito ay lagpas tao. Ang lalim. Ito, punong-puno. Ganyan kadami ang tubig ngayon dito. Yan. Ang lalim po nito ay lagpas ng tao. Ang lalim nito, lagpas pa sa ulo ko. Ang lalim ng tubig. Kaya, pinapump muna namin. Ayan. Ito yung elevator na tapos na. At ito, yung buong, buong pit ay nilabo ng tubig. Ang elevator na sa taas. Ayan mga guys. Mabuti na ihang yung elevator. At wala dito sa basement. Ayan po kalalim ang tubig ngayon dito sa elevator na aming ginagawa dito sa Baguio. At grabe po ang tubig ngayon dito. Ito po ay kaya palutangan ng bangka. Ang tubig nito ay nanggagaling dito sa basement. At dito bumabagsak sa pit ng elevator. Ayan mga guys.
Kaya pinasipsipan namin dito isa. Kasi last chipping na namin ngayon ito sa pinto. Ngayon ang araw ng Lunes ay isang pinto na lang ang aming chipping. At matatapos na kami. At kasunod nito ay ang pagbaklas na sa folding, pagbuo ng karo. Kaya mga guys, samahan niyo kami sa aming pagtatapos ng chipping sa araw na to, araw ng Lunes. At ito wala nang laman. Halos maubos na. Pinasipsip namin sa motor. Okay mga guys, hanggang dito lang ang video ko. At i-update namin kayo pagkatapos.